Hello, what's up, Mr. Boy? Nandito ako ngayon sa terminal namin na dito ako sa terminal namin, mga Mr. Boy, dahil nagko-coding ako ngayon. I-check ko yung kambyo ko, Mr. Boy, kasi medyo tumutunog, no. Titingnan ko yung secondary clutch at saka primary clutch kung mayroon ba siyang leak. Kung mayroon siyang leak, eh palitan natin ng guma. Tsaka itong kambyo, Mr. Boy, ay build up pa natin yung parang ano niya, yung dulo niya, Mr. Boy. Tingnan natin yan, Mr. Boy. Kaya tara, let's go. Yan, titingnan natin yung ilalim ng clutch, oh. Kung walang leak. Ayun, Mr. Boy, mayroon. May leak siya. Palitan na natin ng ano yan. Guma, Mr. Boy, no? Yan, nakita niyo yung masa-masa, no? Ay, ay, oh. Ayun, oh. Ayan. Palitan na natin yan. Kasi matik yan. Namaga na yung ano niyan. Guma, no? Dito naman. Wala problema yan kasi di naman namamasa dito. Walang tagas yan ang problema. Ito na sa baba. Saka ito, Mr. Boy, titingnan natin yung kambyo, no? Tatanggalin natin ito, kambyo. Ayun, ito ang kambyo, ang liit. Yeah. Kasi bibilbilda pa tayo dito.
Andiyan ka pala.
Oo.
Tagalo yata yung
<laughs> Yun. Ayun, o. Tingnan natin to. Ang dilim. Dilim, Mr. Boy. Okay. Yun. Yan, masyadong maliit ang Mr. Boy, oh. Yan. Pag-build up pa natin to. Ito. Build up pa natin to, no? Pantay natin pag ganun to. Ito. Kaya dalhin natin to. Tsaka pa-build up pa natin. Ayun, Miss Kirda, na-build upan ko na to, Miss Kirda boy, oh. Ito, ito, ito. Ayan. Nadagdagan ko na to ng build up pa na to. Kaya pwede natin isalpak to. Kasi dati ko, Miss Kirda boy, ay maliit ito. Wangwang masyado doon sa butas, no? Kaya yun. Tsaka nakabili na rin ako ng guma para doon sa baba. Kaya ikabit na muna natin itong kambyo bago ito. Yan, Mr. Boy, no? Tingnan natin kung yun. Ano na yung ano niya. Pasok niya.
Lagyan natin ng pako para ano, kasi pako yung nilalagay dyan eh. Okay. Tulak na tulak na siya. Okay. Ayan, Mr. Boy, oh. Ang ganda na yung tulak ng ano niya. Ano. Oh, ang ganda ng tulak niya. Kasi build upan natin yung dulo niya, no. Oh. Kagaya dati, ang hirap ipasok. Ayan. Oh. Oh. Kaya yan, Mr. Boy, oh. Ang laki na yung diferensya, no, kaysa kanina, no. Ang laki ng nabuild upan natin kasi malaki na yung butas na sa baba. Kasyang-kasya na siya, kunting ano na lang siya, kunting alog na lang siya. Kaya pag ikambyo siya, papasok agad. Wala siyang play. Kaya yun. Ayos na to. So next gagawin natin ay yung clutch, no. Papalitan natin ng guma. So ngayon, Mr. Boy, kabitan natin to, no. May lalim na tayo, Mr. Boy. Lalim na tayo. Ay. Grabe, ang tagal. Ang tigas masyado yung ano, yung tornilyo, no? Grabe. Kalawang na. So ngayon,